For today's video, mga mima ko, ay magluluto na naman tayo ng ginataang saging. At kumuha nga lang ako ng isang niyog at kinudkod ko na. At meron pa nga siyang bula at hindi ko nga alam kung anong tawag sa inyo niyan. At kinain ko nga yan. Ayan, pagkatapos ko nga kainin yung bula, ay sinimulan ko na rin yung pagkudkod ng niyog. Ayan, kung hindi ka nga marunong kumudkod, ay magpakudkod ka na lang sa iba, wag lang sa may sabit. Diyos ko naman. Puro nga kayo landi, hindi naman kayo marunong kumudkod ng niyog. Diyos ko naman. So ayan nga, kahit saan na napunta tong usapan na to, balik to kudkod na nga. At nung natapos ko na nga kudkurin tong dalawang niyog na to, ay pinigaan ko na nga siya. Dalawang piga nga ang ginawa ko dito, mga mima. At yung unang piga nga ay tinabi ko, at yung panghuli naman ay yun yung nilagay ko ng una, napakpakuluan ko para nga lumambot siya. At lagyan pala siya ng konting tubig, nakalimutan ko nga, kaya nilagyan ko na. At ito naman yung pangalawang piga, at pagkatapos kong pigain to ay tinabi ko na nga din. At pagkatapos nun ay kinuha ko na nga yung saging at tiningnan ko nga at parang over na nga siya sa hinog. Nung hindi pa nga ganyan kahinog yung saging ay wala nga pumapansin, pero ngayon o ganyan na siya, pinapansin na nga at ayan. Kasi nga tira-tira na lang tong saging na to, kaya ganyan siya. Kaya ayan, sabi ko kay mama na pipiliin na lang namin yung hindi pa dyan sobrang hinog. O ayan, tama nga lang yan, na pipiliin mo talaga yung karapat-dapat sa'yo, hindi yung may sabit na kahit alam mo na mayroon ng pagmamay-ari ay pinipilit mo pa rin isiksik yung sarili mo. Charis. Ang sarap mong gataan, sis. Charis. So ayan, natapos ko na nga lahat at hindi ko na nga na-videohan. Ayan, nung kumulo na nga, inilagay ko na nga yung unang gata. At nilagyan ko na nga din ng sugar para naman medyo matamis siya. Ay, hindi nga lang medyo, para naman mas matamis siya, para naman mainggit yung mga taong pilit sumisiksik sa buhay namin. Charis.
Oh my God!
So ayan na nga, after 100 years ay kumukulo na rin siya at eto na nga, luto na nga siya, kaya it's time to eat.